Hi, madam.
Hi.
Ano ipagawa natin, dam?
Haircut lang.
Haircut ka? Ang haba ng hair mo, no?
Ano na yan?
Ilang years na to?
One year na sobra, gikan pag-reband.
As in? Raay rebanded tong hair mo. As in, ang haba. Hanggang saan putulan?
Bra line lang.
Mga dito.
Ah, oo.
So, slash.
Yes.
Kailangan di siya, ano, pantay-pantay dito.
Oo.
Yung pinakita mo sa akin.
Yes, wala lang bangs kay.
Tapos, hindi ka magpa-bangs kasi yung sa picture may bangs lang, di ba?
Ah, mm.
Okay. Ang kapal ng hair mo, no?
Ay, nipis gani no.
Ang haba. Hindi ka magpa-treatment?
Dili lang sa mga ano na, balik lang ko pag magpa-reband ko.
Okay. So, ayan. Ready ka na, madam?
Yes.
Ayan. So, ayan mga kalugit, gupitan natin ng slash ang hair ni madam.
Low battery.
So, ayan, papakita ko sa inyo mga kalugit. So, ayan mga kalugit, ito na ang finish product ni Mr. Ingrown. Ano masasabi mo, madam?
Yeah, nice kaayo.
Ganahan ka sa haircut mo?
Yes.
Slash, ayan. Nakuha yung sa picture.
Ganahan kay.
Oh, di ba? Maiksi na ang hair ni madam. Ayan mga kalugit, slash. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan din. At least yung face mo ba, ano siya, ma-volume yung ano mo dito. So, ayan mga kalugit, ayan, oh. Pwede din ganito, oh. At least merong volume yung ano mo, yung hair mo. Pwede mo siya ganyan ito. Okay lang haircut mo. Ganahan ka.
Yes, thank you kaayo.
Oh, see, oh. At least mga kalugit, daming style ang ano, ginawa namin sa kanya. Pwede siya maging pukpok. Pwede din siya maging... <laughs> Char lang. So mga kalugit, ayan, ang ganda na ng hair ni Madam. Oh. Okay na, Dam? Are you sure?
Yes, thank you.
Magsabi ka kay ibalik ko ang buhok mo.
<laughs>
So mga kalugit, ito na po ang haircut ni Madam. Napakaganda. So ayan, meron po akong pinilibanin. So mga kalugit, thank you so much. Thank you, Madam. Balik-balik.
Thank you. Miss kaayo ganahan.
Ay, thank you.